Magandang araw pong muli sa inyo mga kasaka. At tayo po ngayon ay nandito ngayon sa bukid dahil mag-i-spray po ako ng pambuto, yung pong sopit. Dahil ito pong aking sabog tanim ay nasa pangalawang araw na. Kailangan na siyang isprayan ng pambuto para yung buto ay hindi na makaputok. Dahil pag ito ay nakaputok, eh magdidire-diretso na ito. Kailangan control na. Kontrolin na hanggat siya ay buto pa. At ngayon ay mag-i-spray din po ako ng pandamo sa pilapil naman. Kasi medyo kumakapal-kapal na yung damo ng pilapil. Ito po yung ginagamit kong pambuto. Sopit 300 EC. Yan. Natira ko lang to nung nakaraang tagulan. Ray-ray pa naman siya kaya hindi na ako bumili. Nakatipid ako ng ano ngayon, pambuto. At ito naman yung pandamo. Yan, clear out. Ang takal nito ay ano lang, kalahating sardinas lang. Susunugin lang yung dahon niya at saka yung puno ng damo. Ito naman sopit, ang takal nito ay dalawang takip ng knapsack sprayer. Yan. Yan, dalawang takip na ito. Ito. Dahil yung recommended na takal ng sopit ay 10 to 15 tablespoon. O yung isang takip na ito ay 6 na kutsara. Kaya dadalawin ko siya o papatak na 12 kutsara. Pwede na yun.
So, medyo nagpatanghali ako ngayon kasi kaninang maaga-aga eh makulimlim yung panahon. Parang uulan. Eh ngayon naman eh maganda na sikat ng araw. Kailangan kasi wag siyang mahugasan eh. So, sige po, at ako po'y mag-i-spray na.
Yan, at tapos na po ako mag-spray ng sopit ng buto. At ngayon po namamahinga muna ako rito sa ilalim ng punong mangga. Nakakapagod din kasi. Ngayon ay mag-spray na ako ng pandamo. So paano po i-spray yung pandamo na hindi maapektuhan yung palay? Ganito lang po yan. Simpleng-simple lang. Yung nozzle ng sprayer nyo, yan, ay lagyan nyo ng plastic bottle na maliit. Maliit lang yan para yung buga ng tubig eh maliit lang. Lagyan nyo na sa pen kasi maluwag to eh. Lagyan nyo na sa pen. Yan. Kahit balutan nyo ng plastic.
Maliit lang ang magiging buga niyan. Yan, ganyan siya dapat. Yan. Tapos, hinaan nyo lang yung pag ano ng tubig. Huwag ganong malakas. Yan. Okay. Pwede na yan. Tapos, itong clear out ay ito na nga yung sardinas. Yan. Mga kalahating latang sardinas lang. Para masunog lang yung yung dahon. Sumobra yata. Yan, kalahati. Para masunog lang yung dahon ng damo at saka yung puno. Kapag kakalahati lang kasi yung ugat ng puno, yung ugat ng damo, hindi masusunog. Hindi matitibag yung pilapil. So, laging ganyan yung ginagawa ko rito sa aking pilapil. Hindi naman natitibag. Oh. Ganun pa rin siya. Tsaka may mga damo pa rin. Ayan, tipid sa ano yan, trabaho sa paghahawan. Ganyan lang ang ginagawa namin dito. Ayan. Salin kalahati. Ayan. Tapos lalagyan ko na ng tubig yan, pupunuin ko na. Ayan, ganyan lang dapat yung pag-i-spray ng pandamo sa pilapil. Ayan, halos dikit lang siya dapat. Oh. Hindi siya dapat itaas. Kasi pag itinaas siya, baka umangge. Eh, tamaan pa yung palay. Ano, halos dikit-dikit lang siya. Babasain mo lang yung pinakadahon ng damo. At saka yung buga ng nase dapat mahina lang. Kung napapansin nyo, yung tubig, oh, mahinang mahina lang siya.
Ayan, ganyan lang. Para ka na rin naghawan yan. Pag ito'y nasunog, siguro mga kulang 2 buwan bago siya tubuan ulit ng damo. Ganun katagal. Lalo ngayon, tag-araw. Medyo matatagalan to bago to sumupling ulit. Yun, at natapos na po yung aking ginawang pag-i-spray ng pambuto at pag-i-spray ng damo sa pilapil. At hanggang dito na lamang po. At maraming salamat po sa inyong ginawang panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa susunod na video po.